Sa buong mundo, ang mga lumang minahan ng uling ay nagkakaroon ng bagong layunin, solar na enerhiya. Isang bagong ulat mula sa Global Energy Monitor ang nagpapakita na halos 300 gigawatts ng enerhiyang solar ang maaaring maitayo sa mga dating minahan ng carbon pagsapit ng 2030. Sapat na ito upang magbigay ng kuryente sa daan-daang milyong mga tahanan, pati na rin sa buong mga bansa. Ang mga solar na ito ay perpekto para sa solar. Naka-clear na sila at karamihan ay malapit sa mga linya ng kuryente na ginagawa silang mabilis at abot kayang paunlarin. Acronym. Ang China ay nakapagtayo na ng 14 gigawatts ng solar sa mga lugar na ito na may 9 gigawatts pang darating. Ang India lamang ang maaaring magdagdag ng 27 gigawatts sa 500 kilometro kuwadrado nitong dating mga lugar ng minahan. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang magdadala ng malinis na enerhiya, maaari rin itong lumikha ng mahigit kalahating milyon na bagong trabaho sa konstruksyon at pangmatagalang operasyon. Luma ng lupang karbon ay nagiging bahagi ng mas malinis at mas maliwanag na kinabukasan. Ang solar ay nagsisimula ng umusbong kung saan dati ay dominado ng karbon.